Yun, good morning mga pobre. Bali, meron na naman tayong project ngayon. Bali, nakapagtrabaho na ako dito dati kay madam. Ngayon kasi ang problema, ito yung tiles, ayan o, yung iniwan. Ayan, bali crazy cut lang to. Ngayon, ito, ganito na nangyari.
Dami yan, dami aso sa baba.
Bali, di nagustuhan ni madam. Kaya ngayon, kinontak ko tamang-tama, wala naman akong gawa. Ngayon, sinama ko yung bilas ko para siya mag-labor. Wala naman siyang gawa, kaya tamang-tama lang din. Bali ito, kumbaga ano lang, yung patsi-patsing gawa lang. Kung wala namang contact si madam, hindi ko pupuntahan. Parang ganun lang din. Kailangan ako, kinokontak niya ako kasi nakagawa na ako dati sa kanya. Ayun si madam. Nakapag-tiles na ako talaga sa kanya dati. CR niya, yung lababo, sa hallway. Yun na, may halo na. Yun, nakapag-tiles na ako doon kanina sa tinuro niya. Ayun, dito. Crazy cut lang naman to kasi nga dati in-estimate ko na to. Aabot to ng mga nasa 70 or 80, 60 by 60. Eh, si madam medyo nagtitipid kaya basag-basag na lang daw. Kuha niya nga pala sa basag-basag ay nasa 20 pesos daw per sako. Puro basag-basag.
Sakto na yan? No.
Kalahati lang, kalahati pala.
Ayun, start na kami gawa. Ginawa ko na. Ayan, pusa ni madam oh. Ayan. Ang daming pusa ni madam. May imported yung iba eh. Itong tiles naman daw gusto ni madam dito sa bandang gitna. Tapos yung bandang gilid daw, yung mga white tiles daw ang gusto niya, kagaya nito. Dito sa area na yan. Dito naman sa may sulok. Gusto niya mga white tiles eh. Sabi ko, sige ma'am, madam, i-layout ko naman maayos. Check mo rin kung magugustuhan mo. Para ipakita ko sa kanya.
Ayun na nga, bali mabilis lang kasi kumain ng halo to. Bali, hinabol ko yung ano eh, layout ng unang gumawa eh, sobrang kapal. Bali, dinadaya-daya ko lang siya paunti-unti. Daya-daya ko lang siya paunti-unti, medyo inipisan ko na lang. Yan, halo na naman. Tapos kasi yung materials kasi medyo ano, pawala-wala si madam, pamaya-maya yung bili niya ng materyales. Kaya maya-maya pahalo-halo din. Pero ayos lang din naman yun kasi at least sa araw na ito ay nakasurvive kami dahil may gawa nga, dahil kailangan din ng pera, pambayad sa mga utang, tapos pambaon rin mga bata. Yan. Ayun, bali ito na mga kapobre. Tinuloy ko na ulit dito, bandang gilid. Okay na kay madam yung mga ganyan. Yan, okay na daw yung mga ganyan. Yan. Dito. Dun. Medyo madumi pa siya kasi medyo hindi na talaga sa ano eh, crazy cut eh. Medyo ano, madumihin pa. Pero maya makikita nyo na yung finish niyan. Kailangan malinis. Makita na may-ari malinis yung pagkakatiles. Yun nga mga pobre, bali ito yung natapos namin sa araw na ito, pati yun dun. Bali pinapunasan ko talaga na maayos. Ayan. Medyo may konting dumi pa pero bukas na lang ulit punasan kasi.